Pero pansin ko tuloy no, sa ating mga lalaki, the more nakaka-experience tayo ng mga shit sa buhay, gumagaling tayo, no? Pero pag ang babae, marami silang shit na na-experience, na nadadamage sila lalo, no?
Totoo talaga. Nadamage siya. Medyo fragile talaga mga babae, syempre.
Tol, no? Talag, uh, okay, yeah, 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 yeah.
Mas fragile sila sa lalaki. Ilagay mo nga sa ano, survival yan.
Kaya nga parang, oo, totoo.
Fragile yan. Medyo fragile.
Kaya parang ayoko makaranas sila ng mga shit eh, dahil fuck up sila eh.
Tangina, kaya, kaya kailangan pag yung babae, kunyari, ano, bata pa lang talaga, iingatan mo na hanggang, as in, kung pwede lang na ikaw na rin yung magbibigay ng partner sa babae na pinalaki mo.
Oo, oo, oo. Oo, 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 oo.
No, yung ganun, no?
Oo, kasi, oo nga, pag na, basta pag nalalagay sila sa mga, pag nalalagay sila sa mga traumatic na ano, na
Ha, putang ina, makes sense.
Sa Islam yan.
nadadamage sila, nafa-fuck up sila. Hindi katulad natin, gumagaling tayo. Tingnan mo, pag ang lalaki na walang ganung experience, tingnan mo, ang hina ng dating.
Totoo.
Sa tingin natin, weak siya, di ba?
Yeah. Yes, sir.
Di ba? Kunyari, hindi mo lang siya nadapa, nasugatan, o ano man, wala silang naranasan ganun. Di ba? Sa tingin natin, supot siya, eh, di ba?
Yep. Yung pinaka-fragile na human being, batang babae.
Yun, so. Yeah.
Di ba?
Mm.
Yun talaga, yun ang, yun ang ililigtas ng buong sambayanan, yung batang babae.
Mm.
Ganun talaga. Or babaeng buntis.
Mm.